Welcome back to my YouTube channel, eBoys Life. It's me once again, Leo Sungki from Davao City. And guys, good news. Andito naman ngayon tayo sa pang-apat nating episode, no? Okay, ika-18, 17 days na sa pinapisa natin. So, titingnan natin mamaya guys, dito ngayon sa content, kung gaano na ba siya kalaki ang embryo, yung siho doon mismo sa itlog, no? So, tara guys, samahan nyo ako para makita nyo actual. Okay? At along the way, meron po tayong mga tips. Okay? Okay, let's go. Yan. Yan po. So, full pack po yan, no? Full pack po yan. So, ang titingnan natin itong pinasok natin na 4, no? 4. August 4, 2023. Right, so pansamantala, i-off na lang natin yung ating ilaw, itong bulb na to, para mas maliwanagan, makita nyo. Okay? Then, alright, open ulit tayo. Okay. Bakit gabi o madilim tayo magkakadling? Kasi po, mas klaro po ang siho po, ang itlog po pagka walang walang ilaw, in short, no? Walang ilaw, nakapokus tayo doon sa mga itlog mismo. Yan. Alright. So yan, 17 days na, no? Ika 17 days na. Okay. Titingnan natin kung gaano pa siya kalaki. Steady lang ating video. Nang masa ganun, iganon mo. Yan. Close up. Mas maganda, mas ganun, no? Ganun, ha? Yan po. So, 1 inch po ang ano niya dito. Okay, please po. Yan. Kita niyo po, oh, mas malaki na, oh. Ayan. Titingnan niyo po, steady lang. Yan. Hindi na natin yun, ano, hindi na tayo magbawas ng mga itlog. For example, ito. Iba yung ano niya, oh, air pocket. Yan. Sa iba yan, binabalot na yan. Hindi siya na sentro doon dito sa taas. Okay? Yan, binabalot na yan sa iba.
Kasi, ano yan, hindi yan matuloy. Ayan. Na medyo okay naman. So, 17 days, ganito siya nakalaki ngayon. Yan yung maganda, oh. Yan, kita niyo pong air pocket na yan, oh. Yan ang maganda. Yan ang magandang ipatuloy hanggang 28 days. Compare dito, ano, hindi natin mahanap ang air pocket. Yan, hindi mahanap. Ito ba isa, oh. Yan, maganda yan. At ito naman, ayan, oh. Hindi siya normal ang air pocket po. Yan, steady lang po ang cellphone, ang camera. Yan, oh. Okay, di ba? Yan, maganda to. Kita nyo, oh. Buhay yan, ha. Mag-kick yan siya. Mag-kick yan siya, no? Diba? Yan, oh. Magandang air pocket po. Yan, kung ano po yung nakikita nyo sa camera, ay yan po yung actual din po sa ano natin. Mas maliwanag pa nga sa camera, oh. Mas maliwanag pa nga po sa camera mismo. Yan yung ugat, guys, oh. Ito magandang ipapatuloy to. Yung mga ganun. O, kayo ay, for example, ay nag-ano kayo, nagbabalot. Ito, maganda na to. 17 days na to. Pwede nyong kunin yung mga week dito. Yan, ito maganda. Oh. Malaki ang ugat. Yan, kita niyo po. Oh, malaki ang ugat. Ibig sabihin yan po yung indicator na healthy. Healthy po. Tuloy tayo. Tuloy tayo. Yan, maganda yan. Oh, ito na yung sira, no? Oh, ito na yan, oh. Nabubuo siya, kaya lang hindi siya natuloy. Yan. Wala na pong ugat. Yan ang pong kulay, guys, ha. Oh. Yan, oh. Wala na, oh. Sira na po yung kaniyang ano. Wala nang ugat po. Hindi katulad dito. Oh, yan, oh. May ugat, oh. At ano yan, eh. Gumagalaw yan, oh. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo maigi, ha. Gumagalaw yan. Ayan. Gumagalaw yan. Okay. Dali lang po, oh. Ang dali lang po. Ito po na yung ano, ha, 17 days to. Ano, 17 days yan.
17 days. Ayan, sira na din, oh. Ayan. Pangatlo natin tong cuddling. Okay, pangatlo natin cuddling. Okay. Yung first na cuddling natin, yung pagsisilaw, from day 1 to 9 days. Take note po ha, 9 days po tayo magkadling. Ibig sabihin po, pagka pinapisa natin yung itlog, hindi na natin mo siya galawin hanggat hindi umabot ng 9 days yung itlog. Pero kung kayo'y nagbabalot, in 5 days time, pwede na kayong magsilaw. Kasi sinisitil pa natin o pinaano na muna natin, pina-healthy muna natin yung mga ugat, agad tayo magpapisa, yung ugat mismo sa mga sisiw sa loob. Di ba mas the more na ginagalaw natin, gagalawin mo, ay the more na stressful yung paglaki ng mga ugat sa ilalim ng itlog, no? Ito sira na, oh. Tignan niyo po, oh. Yan, sira na yan, oh. Ito po yung mukha pagka 17 days, ha. Okay na. Oh. Ito po yung mukha sa 17 day old na ano, pagka hindi kayo kabisado po ay yan, hindi nyo maano. Pero okay naman, oh, basta may ugat, iba talaga ang kulay sa ilalim. Di ba? Yan. Di ba? So simula bukas po, pagka 18 days na, papunta ng 19 days, medyo mainit na po ang itlog niyan, no? Mainit na po ang itlog. Yan. 17 days na to guys, no? 18 po. Yan, oh, maganda, oh. Di ba? So, sakto lang siya sa paghalo kasi even yung, yan, oh, yung puti na yan, yung may parang mas ilaw, iyan po yung air pocket. So, yan po yung maganda yan eh. Maganda yung ipapisa na ganun. Isa sa magandang indicator po pag kayo'y magpapisa, yan, titingnan niyo po yung posisyon ng air pocket kung nasa taas ba siya, nasa sa dulo. Sakto ba? Pag hindi po nakasentro, tulad niya, no? O yan, medyo sa gilid siya eh. Oh. Ano, sa gilid siya to. Hindi ito magandang ipagpatuloy, no? Pero susubukan na lang natin.
Sayang naman din kasi hindi naman tayo nagbabalot. Ayan, so balik tayo sa pagbabalot kaninang topic natin po. Yung pagka 17 days, pwede niyo i-select yung mga, yan, tulad yan oh, good egg o good embryo, yung siho na pwede siyang mapisa. Abot po siya ng 28 days compare dun sa, ayan, malalaman nyo na eh. So pag hindi siya healthy, hindi po siya ganun ka-arrange po yun. Tulad yun oh, maganda yun oh. So wag nyo nang ipagpatuloy, wag nyo nang ituloy. Ibenta nyo lang sa balot. O yan oh, hindi siya natuloy oh. Ayan, di ba oh? Kita nyo, walang ugat. So 9 days, first cuddling. Second cuddling natin, cuddle. 12 days. And last 17 days or 18 days. Yan. Take note po. Tapos doon na tayo. Ito maganda oh. Yan. Ikot na po yung white. So ibig sabihin maganda yung pagkahalo. Wala na siyang parang air pocket sa gilid. So pantay po. Ayan, maganda na po. Maulan na dito sa amin ngayon. Ayan. Tapos, yun pa rin ha. Pag magsilaw kayo, kailangan gentle oh. Okay? Handle with care. Ganun oh. Huwag nyo masyadong igalaw. Parang ganun lang ba? Para hindi maputol yung ugat. Ano? Ganun lang po eh. Kasimple. Okay. So, 17 days ang ating kinadling ngayon. Ayan, maganda oh. 17 days. So, bibilang tayo mamaya. I-inventory na naman natin kung ilan ang natira ng mga eggs, no? After 17 days, from day 1 to 17 days. So, ilan talaga ang natuloy. Okay? So, ayan. Meron tayong mga nakuha pa na ano, na mga matra, you know? At least lang, no? Ito ha, pag hindi natin makuha to guys, malamang maging mabulok to sa ano, tulad niyo, mabaho na yun. Itapon mo lang to.
Mabaho to sa incubator, sa loob ng incubator. Kailangan makuha talaga tong ganun, no? Oh, after 18 days or 17 days. So, ayan. Yan pong ating pinaka-tip ngayon. Nakikita natin yung laki ng 17 days at may nakuha tayo na mga 20 na mga matra. Yan, pag hindi yan makuha natin, malamang magbaho yan dyan sa loob ng incubator. So, yun lang guys. At sana po nagustuhan nyo ang ating content po. Medyo maulan na dito sa amin. Yan o, maulan na. Yan o. At ganun pa rin. Una natin to. At close na natin nang sa ganun, hindi na masyadong malamig, malamigan. Ayan, sana po na nakatulong din po ating content ngayon. Kita-kita tayo sa next content natin guys. Huwag niyong basta situate na dapat na ano nyo, na subaybayan nyo. Thank you for watching. Bye-bye.